Alright mga boss, araw po tayo ngayon ng Sabado. Dito po tayo ngayon sa may Corniche, Al Khobar. Lakad-lakad, jogging-jogging, di ba? Maganda yung view. Masarap po yung simoy ng hangin, di ba? Although nandyan na po si Haring Araw, pero goods na goods pa rin mga boss, di ba? Ayan, marami po tayong mga nakikita mga nagja-jogging-jogging din mga boss. Alright. Ayan. Malinis ang kapaligiran at masarap mag-jogging. Meron din po silang ano rito. Ayan. Bike lane. Ayan, ito po yun. At kung napapansin niyo po dito sa may parting ito, meron po silang kinoconstruct po dyan na ano, mall po yata yan kung di ako nagkakamali, di ba? Pasyalan. Alam niyo naman dito, mahilig pong mag-malling-malling o mamasyal ang mga tao rito mga boss. Kaya talaga naman pong dinidevelop po nila ng gusto itong ano, itong Corniche. Ayan. At nasa tabing dagat. Napakasarap po ng simoy ng hangin at meron din po mga namimingwit dito. Ayan, mga ibang lahi. Meron din po tayo nadaanan kanina ng ating mga kababayan. Mga mahilig mag-fishing. Fishing, fishing. Ganito lang po, jogging, jogging. Napakaganda. Napakasimple. Di ba ganun lang dahil bukas Sunday, meron na naman po tayong work, work, work. At yan, habang kayo po ay <laughs> namimingwit, may nakaabang pong pusa, di ba? Ayan, mga pusa, oh. Napakalalaki na po ng pusa rito, gawa po nung mapagkain po nila yung mga, kasi dito pag namimingwit, ang pinamamain po dito yung hipon, o di ba? Saan ka pa? Hipon. Kung wala kang mahuling hipon, yung tira mong pamain, gawin mo ng ano, gawin mo ng pangulam, pangsigang, di ba? Kaya nakaabang yung mga pusa dyan. Oh, amoy na amoy po natin yung ano, yung damo. May nagga-grass cutter po doon. Habang napuputol po yung damo is naamoy po natin yung ano, yung simoy, ay simoy, yung amoy ng damong naputol. Alright, di ba mga boss? Tayo po ngayon ay aakyat din eh. Ayan po, at napakaganda po ng ambience dito sa may Al Khobar. Alright, yan ang view ng Al Khobar. Nandun po yung tower. Nandun.
Pupunta kami, magda-drive-thru kami dito. O, ano, sige, sige sir, diretso. Magda-drive-thru kami dito sa may McDo. Ayan. Drive-thru. Magda-drive-thru po tayo. Magda-drive-thru po kami. Aba, pinakyat. Nakami hawak ko cellphone eh. Ayan po, good morning. Good morning.
Nainggit ang asawa ko.
Ay. <laughs>
Magpapabili daw.
Oh. Okay, nandito na kami sa McDo.